Babaeng nagtititili ng madaling araw, lalaki pala. Sa mga hindi pa nakakapunta ng Australia, bago kayo tumawa, alamin niyo muna ang mga pinakadelikadong mga gagamba sa mundo ay nasa Australia. Ilang dosenang mga residente sa Harborside area ng Sydney ay tumawag ng pulis ng mga alas dos ng madaling araw dahil may away daw na nangyayari. Isang babaeng sumisigaw at lalaki na nambabanta. Nang dumating ang mga pulis sa bahay, isang lalaki lamang ang nakita nila na nagtititili na parang babae dahil meron daw malaking gagamba. Siyempre tinanong ng mga pulis kung nasaan ang babae na binubugbog. Inamin ng lalaki na siya ang tumitili na parang babae dahil may gagamba sa bahay. Tinignan lahat ng mga pulis ang mga kwarto at hinalukay ang mga gamit. Napatunayan na mag-isa lang talaga sa bahay ang lalaki sa bahay at siya ang sumisigaw na babae. Ang gagamba ay hindi nahanap.